Kaya sila. Tao po! Carla! Oh, bukas. Oh, hello. Tulog ka. Kala ko tulog ka. Ano? Basta? Pasok.
Upo ka na muna.
Upo muna ako. Hmm?
Para saan yung flowers na dala mo?
Flowers? Para saan? Teka.
Anong meron?
Ano bang araw ngayon? Eight?
Eighteen.
Eighteen? Oo. Doon pa lang. Bigla ka, no? Mansari natin eh. Happy mansari sa'yo.
Hindi ka nagsabi na pupunta ka. Hindi tuloy ako nakapaghanda.
Eh, siyempre, susurprise nga kita.
Thank you.
Mansari natin. Init-init pa naman sa labas. Hmm. Alam mo na yan. Alam ko na yan. Grabe na. Hmm. Medyo ano pa kasi dito. Oh. <laughs> Kaya ako na. Sorry ah, medyo pawisan na akong dumating. Init sa labas eh.
Thank you. Thank you dito sa flowers.
Hmm.
Thank you kasi naalala mo.
Nagustuhan mo ba?
Siyempre.
Hmm. Roses yan. Totoo pati yan. Hindi siya yung ano eh, peke. Hmm.
Lahat naman ng galing sa'yo, nagustuhan.
Ay siya?
Na-appreciate.
Hmm.
Thank you.
Eh, eto. Ay, siya hindi ko nadala eh. Pero nagustuhan mo talaga?
Sobra.
Siya? Sayang, di ko nga lang nasuot ngayon eh. Pero next time, susuotin ko ulit. Hmm.
Okay lang. Nakikita ko naman yung parati yung suot mo.
Oo. Para naman ano, tayo nang magkandaduhan ng puso natin. Di ba sabi mo nga okay naman sa'yo?
<laughs>
Eh, pangalawa na talaga yun. Pero gusto kong tubig. Medyo nauhaw ako eh. Pero mamaya siguro, mamaya na. Hindi pa naman.
Kukuha lang ako ng tubig.
O sige. Okay na yan. Tama na. Oo. Kaya mo na. Tabi mo na ako. Ayaw kasing, alam mo kasi Carla, natatakot kasi akong mawala ka.
Bigla ka naman naging O A dyan. <laughs> Umayos ka.
Oo, iba yun. Aray ko!
So,
Ikaw ka, lagi ka. Sige na.
tsaka, hindi naman ako mawawala eh.
Eh? Baka, eh, kahit na. Baka kasi mawala ako eh. Naninigurado lang.
Umayos!
Sige.
May mapapanood nila mamaya sa vlog.
Eh, napapanood naman, alam naman nila ma mamo eh, di ba? Alam naman nila. Oh, hi Mama. Hi Mama Cynthia. Tatay Alan, ihingi lang po akong permiso po. Maglalambingan lang po kami ni Carla. Mm. Wala. Ito naman, pag walang camera, lambing-lambing mo sa akin. Ko! Hindi naman na naririnig. Oh.
Ilang months na nga tayo ulit?
Ilang months? Mga ganyan, hindi na dapat yan binibilang kasi forever naman na tayo eh. Diba?
Yeah, twentieth monthsary na natin ngayon.
twentieth monthsary? Oo nga, no? Tagal na rin, ano? Ay, twentieth. Hanggang saan kaya tayo? Hayaan mo na. Wala namang mapuputol na ano eh. Hanggang forever naman na yan. Diba? Diba forever na yan? Bigyan mo ako ng assurance. Diba?
Oo na, oo na, forever na.
Forever na yan, oh promise.
Mm.
Cross my heart.
Ano yan?
Oh, ano yan? Ano, maglalaro tayo dito? <laughs> Oh, sakit naman nun. <laughs> Mm. Ay, pasensya na. Kailangan ko lang assurance. Natakot kasi ko.
Ano ba yung mga napasok sa isip mo? Ano yung mga naiisip?
Eh, yung mga nangyayari lately, medyo nakakatakot lang. Parang inisip ko, what if? What if lang naman. Dumating yung panahon na ayaw mo na sa akin, maputol na yung vlog sa atin. Hmm. Hindi ko ba, yun nga. Alam mo naman yung mga nangyari dito, di ba? Paano kung nangyari sa atin yun?
Siyempre, hindi natin hahayaang mangyari yun.
Eh, paano nga? Kasi di naman natin kasi alam ang mangyayari in the future, di ba?
Magtiwala lang tayo kasi kay Lord.
Mm.
Si Lord naman yung nakakaalam ng future natin, di ba?
Mm. Alam ko naman yun. <sighs> Nakakatakot lang talaga. Ikaw, di ka ba natatakot?
Ano bang nangyayari sa'yo? Okay ka lang?
Mm. Ayos lang. Siguro marami lang talagang pumapasok sa isip ko. Eh, yun nga, ayoko lang din kasing mawala kung anong meron tayo ngayon. Kasi di ba, matagal na rin tayo. Isipin mo, magdadalawang taon na. Parang, ayoko lang din masayang yung pinagsamahan natin.
Sino ba kasi kung may gustong mangyari yun? Tsaka.
Hindi naman. Alam mo yung tipong, okay, ayaw ko, ayaw mo. Pero, may mga bagay kasi na hindi natin control. Kaya, parang ngayon pa lang, nakakatakot. What if dumating nga yun? Kaya ko ba? Kaya mo ba? Kaya ba natin?
Uy!
Hmm.
Ba't ka umiyak dyan?
Wala lang. Hmm, wala lang. Kung ano lang napasok sa isip ko. Siguro, masyado lang akong nag-overthink siguro. Praning. Sa mga bagay-bagay. Anyway.
Huwag ka kasi magparaisip ng mga negative. Ano lang yun?
Oo na. Pasensya na ah. Minsan dito lang talaga maiwasan. Kaka-overthink siguro to. <sighs>
Tsaka diba, iba naman sila, iba naman tayo. Tas, tiwala lang tayo sa isa't isa. Tas, diba nga may promise tayo.
Saba,
Madami tayong promise.
sa bagay, yun na lang din yung pinanghawakan ko.
Diba nga, JOMAR matatag.
Eh, grabe naman. Ganun na tayo katatag. Diyan din naman ako nanghahawak eh. Pinanghawakan ko yan eh. Pero, paano kung may makilala kang iba? Eh, ang daming lalaki sa school nyo eh. Magpapasok ka na naman.
Ano bang iniisip mo? Ano bang, ano bang iniisip mo?
Eh, wala lang.
Yun kasi nga inisip ko na naman eh, magpapasokan na naman kayo. Ganun ba talaga tatag ang JOMAR?
Wala ka bang tiwala sa akin?
Siyempre meron. May tiwala ko sa'yo. Eh, yung mga tao na sa paligid mo, ang wala akong tiwala. Yun lang naman kasi yun.
Para naman sobrang ganda ko nga.
Eh, maganda ka naman kasi.
Parang,
Di ba nga, ang daming tao nagsasabi sa'yo, maganda ka. Ikaw lang tong di naniniwala eh.
eh.
Kaya nga eh, sobrang ganda mo nga eh. Kaya nga hindi ako big fan sa mga tao na sa paligid mo, lalo magpapasokan na naman.
Sino ba kasi? Sino ba naman kasi yung mga nasa paligid ko? Wala naman, di ba?
Wala nga. Eh, kaya mo na. Overthink lang siguro ako. Basta, don't entertain guys in your school or outside the school. Okay?
Para namang tinatakot mo ako niyan.
Hindi naman. Okay lang na maging friendly.
Hmm.
Kaso,
Hindi nga ako makakahanap ng friends eh.
oh, bakit man? Eh, basta, iwas ka na lang sa kanila. Hmm. Eh, andyan na. Andyan mo kaya, hawakan to.
Ay, kuya, pasok po.
Ah, lamig.